Hello, hello guys. Ayan. Flex ko sa inyo ang anak ko guys. Tingnan nyo. Ito talaga ang gawain niya kapag wala siyang ibang ginagawa. Nag-drawing o kaya nagtatato. Oo, hilig talaga niyang mga ganito. O yan. Nag-drawing siya sa dingding namin yan guys. Nilagyan niya ng drawing na bulaklak. Tapos, ayan, kinulayan niya. Yung kabila, hindi pa nga natapos. Yan. Nag-ano siya guys. Nagkulay talaga siya. Yan, hindi na, ano. O, tingnan niyo. Tinodo na niya. Yan, ano yan, paru-paro yan guys. Bulaklak na may paru-paro. Oo. Yung kabila, ano yan, kulang pa ng kulay pula. Oo. Dilaw pa tsaka ano, yang nandyan. Kulay blue. Kaya yan. Ang hilig talaga ng mag-drawing tong anak ko guys. Kung kayo gusto nyo, pwede nyo rin magpa-drawing o kaya magpatato sa kanya. Yan. Talagang ano niya yan. Hobby na niya yan guys. Oo. Kasi ano yan, dingding namin. Walang ano ba, walang kortina o kaya walang wallpaper. Kaya nilagyan niya, drinowingan niya talaga yan guys. Oo. Bulaklak na may maraming paru-paro. Oh, hindi pa yan tapos guys. Oh, konti pa lang itong pinapakita ko sa inyo. Ayan. Hindi ano, hindi ko ano pinalapitan ng todo. Kaya may shadow. Hindi nyo tuloy na ano nakita ang kagandahan, di ba? Talagang napakaganda niyan guys pagkatapos niya. Oo. Makikita nyo talaga kung gaano kaganda. Parang totoo, di ba? Hmm. Yan ang trabaho niya pag wala siyang ginagawa. Tattoo artist din to. At saka ano, marunong mag-drawing talaga. Kaya lang ano, hindi pa niya ano, tinodo. Hindi niya kinarer. Sa bahay lang namin guys, sa maisipan lang niyang gusto niyang i-drawing. Minsan na-drawing na niya nga yung ano ko, mukha ko guys. Kaya ngayon, ang dingding na naman namin ang nag, napagtripan niya. Yan. Dinrawingan niya talaga guys.
O, di ba? Ang ganda na. Parang ano na, hindi na ka kailangan maglagay ng ano, wallpaper dyan sa dingding mo. O kaya kortina. O, di ba? Drawing na lang niya. O, sabi niya, draw-drawingan na lang daw niya. O, yan na. Ang ganda na. Kakulay patuloy ng ano niya, full shirt niya. <laughs> Kulay dilaw. Oh. Yan, paru-paro yan guys. Kinapalan niya yung kulay ng ano, mga ano yan. Diba? Tapusin nyo lang yung video ko para makita nyo. And pag nagustuhan nyo, please like, share naman mga guys. Ayan oh, ang ganda. For more videos, salamat. Bye-bye. Tapusin nyo lang sa papanood.